So, hi guys! So, share ko lang yung ginagamit kong stamp pad sa aking mga baso sa shop. So, ganito yung paglalagay niya. So, lalagyan ko lang ng ink yung kung saan lang yung meron. Ha, hindi ko siya nilalagyan ng buo kasi iwa-wipe nyo rin naman siya eh. Kung lalagyan nyo yung buo, so sayang lang. So, ginagawa ko, nilalagyan ko lang kung ano yung part na talagang merong sulat para kapag tinatak ko, yun lang yung mag-aano. So, ayan, pahid lang natin siya. Tapos, punasan natin yung mga excess. So, pasensya na kayo, mali yung pagpunas ko dyan. Tapos, ayan, tatry natin. Burahin natin lang yung mga kalat para makita natin na malinis na siya. So, add lang ulit ako dun sa number one and five. Tapos, wipe, wipe lang natin. Tapos, yan, testing lang natin. Tapos, i-ready na natin ang mga baso. Tapos, ayan, start na natin siyang tatakan. Ayan, kita nyo, may mga medyo mali dyan. Ayan, katulad nun, hindi siya na lagyan maigi. Meron ding, ayan, pa-perfect na siya ng pa-perfect. <laughs> Tapos, ayun, kita nyo, depende rin kasi sa pagpapahid nyo, tsaka, ayan, mali, mali siya. So, kapag mali, sa kabilang side na lang ulit ako magtatatak. So, kailangan ma-perfect natin yung paglalagay. So, ayan nga guys, dire-diretso lang. So, medyo naglagay ako ng konti kasi yung sa me-, baba niya, ah, wala na siyang maitatak eh, hindi na siya masyadong kita. Then, continuous lang. Dire-diretso lang tayo kasi yung gamit nating ink dyan is quick dry. So, huwag kayong mag-alala, madali siyang matuyo. Then, huwag kayong magkakamali ng lagay ng ink kasi may ink tayo na pampapel, may ink tayo na pamplastic. So, pag yun sa mga iba kong gamit na tinatatakan, minsan gumagamit ako ng pampapel kapag papel yung tatatakan ko. Pero, etong pang-stamp natin sa plastic is, ano, nice na siya kaysa mag-sticker ako. Kasi yun yung perfect dun sa ano ko ha, dun sa plan ko. Kung sa inyo naman ay hindi perfect ito, is wala naman tayong pilitan. Is for me is, sinishare ko lang kung ano yung ginagamit ko na baka mag-suit dun sa ano nyo, sa needs nyo. So, ayan, bali fifty pieces yan. Wala pa atang ten minutes na natapos ko yung fifty pieces yun. Total, free time ko naman. Then, maulan, walang bumibili sa shop. Kaya, nakakapagtatak ako ng baso sa mga spare time ko. Ah, at least nag-R O I na yung pinambili ko ng ano, no, ng stamp, no, kaysa sa mga ano, dun. Kasi mahal dito yung supply sa amin eh, sa place namin. So, naghahanap pa rin naman ako kapag kailangan, pwede naman. Pero for me, okay na rin itong pang-stamp. Ah, hindi siya nagiging hassle para sa akin. So, need ko lang i-perfect yung paggamit niya.
So, ayun na, natapos na natin yung fifty pieces na twenty-two ounce. So, next naman natin is itong aking mga spaghetti box. Yung spag-, spaghetti box ko naman is ginagamit ko sa aking nachos, sa aking mini donuts, sa aking silog. So, ang ginamit kong ink dito actually is yung quick dry ink kasi wala pa yung supply namin ng para sa papel na ink. So, yan pa yung tira kanina na ginamit natin dun sa baso. So, ayan, tatak-tatak lang tayo. Tapos, kung napapansin nyo, yung bakante na square dun sa logo ko na B L K fifteen, yung square na yon is may meaning yon. Yung mga bakante na yon, dun ko sinusulat kung ano yung order nila. So, ayan yung sample. Maglalagay tayo ng mga pictures. Kunyari, mini donuts. Lalagay ko mini donuts, waffles, or nachos. Kasi minsan, pag nagsasabay-sabay yung order, nalilito ako kung sino yung una, kung sino yung dito. So, dun sa blanco na yon, sinusulat ko na yung order nila, then kung anong number, para alam ko yung pagkakasunod-sunod. Kasi wala kasi akong staff, so hindi pa afford para magpasahod since nasa bahay lang naman ako. Ako na yung gumagawa ng para sa lahat. Basta time management lang naman yon, tsaka alam mo yung sistema dun sa kitchen nyo, dun sa working area mo, hindi ka mahihirapan at hindi ka mape-pressure kapag magsiserve. So, ayan. Palabo na ng palabo yung ating ano, stamp. Kasi tira lang naman siya dun sa ano eh, kanina na fifty pieces na ginawa natin para hindi masayang. So, ayan lang. Tatak-tatak lang tayo, guys. So, ang nagawa natin dito is twenty-five pieces na box. Medyo malinaw pa siya, ha? Medyo malinaw pa. So, ayan yung logo ko. Tapos, sa baba yung Facebook para kung o-order sila online, pwede naman. Tapos, may iba pa akong ginagamitan nung stamp na isa-share sa inyo. Just keep on watching para mas makita nyo kung saan pa natin siya pwedeng magamit.
Commercial muna tayo, guys. So, ito yung magiging kasama sa package. Yung stamp pad na sinasabi ko na ginamit natin kanina sa video. Tapos, kasama din sa package natin itong pang-stamp naman sa ating mga loyalty cards. May size yan, pero ito yung size na kasama na, fit sa lahat. Tapos, ito naman yung sample kapag sa papel mo siya tinatak. Tapos, ito naman yung sample kapag sa plastic mo siya itinatak. Tapos, eto, yan. Ayan yung size na sinasabi ko sa inyo para sa ating loyalty cards. Sakto yan dito sa ginawa kong loyalty cards. So, kung magpapagawa kayo, kasama na naman siya sa package. So, mag-fit yun. So, back to back, pwede yung calling card nyo, pwedeng loyalty card sa harap, then yung mechanics or loyalty card, or kung anong ads naman. Tapos, meron din tayong kasamang sticker na dalawang size, isang small, tsaka isang large yan. Saan yan ginagamit? Uh, hintayin nyo yung video natin nandun kung saan siya pwedeng magamit.
Ayan, kasama na yan doon. Waterproof din po yung ating sticker na kasama. So, sa lahat ng gusto mag-avail, nandun sa last part ng ating video kung magkano itong ating package na pina-avail. And then, ang ating quick dry ink. Ayan, kasama na rin po siya sa package. If mag-a-additional kayo, optional naman po yung price. Then, continue tayo. So guys, bago ko makalimutan, kasama nga pala itong ating laminated menu board na A four ang size. Ayan, pwede siyang front lang, pwede rin back to back. Then, itong ating package na ito, lahat na na-discuss ko kanina is for only one thousand five hundred pesos. Lahat na po yan. Just send me a message now.
Two thousand years later.
So, hi guys! Dito ko ginagamit yung aking sticker. Ayan, ginamit ko siyang pang sticker label ng ating mga item. So, yeah, maarte lang. Kaya, kailangan may pangalan ng shop mo tsaka nung kung ano yung label mo. O, para uniform siya, diba? Tapos, ginagamit ko rin siya sa aking mga ibang item like nitong ano natin, nitong chocolate syrup. O, diba? Nilagyan pa ng ganon, no? O, tas tinipan ko pa para lang doble-doble pa, no? Pati ito ating Bavarian sauce. Yan, bestseller ko yan, sauce ng aking waffle. Tapos, pati dito sa ating oyster sauce. Ayun, nakikita nyo ba yan? Ginagamit ko sa aking silog yan. Yan yung aking secret. Alam nyo na tuloy. Tapos, ginagamit din sa, yun, ang ating cheese sauce para sa nachos. At ito ay hindi kasali dahil akin yan. Pinapapak ko yan. Tapos, ano pa ba? Ayan, syempre, yung ating mga syrup. Ayan, nilagay ko na lang yung flavor nila. Dun nga sa sinasabi ko sa inyong space nung ating ano, logo, tapos may box sa baba, diba? Para kahit may visitors ka, hindi nila malalaman kung ano yung ingredients mo, kung ano yung brand na ginagamit mo, diba? At uniform, maganda siyang tingnan.
Hi guys! Next natin, i-share ko sa inyo yung mga finished product ko. Ayan yung baso natin. Ayan yung waffles natin. Tapos, ito naman yung mga take-out ko. Ayan yung sinasabi sa inyo, sinusulatan ko, plus yung ating loyalty cards. Tapos, ayan, medyo tabingi yung isang logo natin, no? Tapos, sa mga lahat nga palang gusto mag-order ng ating package, send nyo lang po ng message sa ano, ating Facebook, B L K fifteen Variety Store. Nandyan yung ating link kung saan kayo pwede mag-send para mailista ko na kung sino yung first batch na o-order na para magawan ko.
And then, ayan yung sample ng aking silog serving kapag take out. Then, yung mga snacks ko like pizza. Ayan, iba-ibang flavor yan. Gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga ginagamit kong supply and kung ano yung ginagamit kong mga diskarte para sa pagtitinda. Pero bago yun guys, um, like and subscribe na lang kayo sa ating YouTube kasi dun ako mas komportable nag-a-upload ng mga, mga pwedeng i-share sa inyo. Tapos, ayan, yung mga sample pictures namin ng aming mga client. Puro ano lang yan guys, puro budget meal lang yung ginawa namin. Pati yung sa mga upuan, kami lang din ang gumawa niyan. Gusto kong i-share sa inyo yung mga D I Y na ginawa namin. Sa labas lang din namin ng bahay yan. Tapos yan, gusto ko i-share sa inyo yung mga pwedeng maging business ideas nyo nang nasa loob lang ng bahay. Halos gamit lang kasi rin namin yung si-, binibigay naming service eh. Tapos ayan yung shop namin. Ako lang din yung nag-design. Tapos may free board games and yan, mga tarpaulin. Then, thank you! Subscribe po kayo!